Magandang araw sa iyo. Meron tayong ah, mga material dito na, alam mo yun, parang pwedeng magpabago ng tingin natin sa paglago, sa impact, lalo na siguro sa context ng ah, pananampalataya, community.
Oo nga eh.
Ang pag-uusapan natin, itong pagkakaiba ng simpleng pagdagdag lang, yung addition, kumpara sa tinatawag nilang ah, multiplication, yung parang exponential faith daw.
Exponential, tama.
At galing ito sa mga C P ah, na binigay mo. Tapos may isang tanong doon na parang, alam mo yung tumatak talaga, paano kung yung pinakamalaking epekto mo, wala pa pala doon sa nakikita mo ngayon?
Hmm, interesting.
Kundi nasa mga bagay na ah, hindi mo pa nakikita. So ang misyon natin ngayon, himayin natin to. Bakit sinasabi dito na yung pagpaparami at hindi lang pagdaragdag ang susi daw sa mas malawak, mas pangmatagalang pagbabago? Okay, simulan na natin?
Sige, sige, pag-usapan natin.
Kadalasan kasi, di ba, nasasanay tayong sumukat ng success sa sa mga numero lang, yung madaling bilangin.
Oo, yung attendance, yung pondo.
Ilan dumalo, magkano nalikom, ilang bagong miyembro o kaya ilang bagong programa. Example, one hundred new members sa isang taon, parang wow na yon, di ba?
Achievement na yon.
Achievement na. Pero sabi dito sa material, okay, biyaya yan, pero baka raw ito ay isang mapanlinlang na kaginhawaan. Yung feeling mo okay ka na, pero...
Pero baka hindi pala talaga ah, sapat. Kasi may point dito sa material na um, kung yung simbahan mo, for example, nag-add ng one hundred, pero yung population ng city nyo na di pa naabot, lumago ng ten thousand.
Ah, oo.
Di ba? Sa totoo lang, di ba nahuhuli ka pa rin? Yung addition daw, oo, tuloy-tuloy pero may limitasyon eh.
Limited.
Yung multiplication, iba.
Iba yung potential.
Oo, exponential kasi may linya nga doon na gusto ko. Addition counts people.
Hmm.
Multiplication equips people to become count makers. Yung isa, nagbibilang lang.
Hmm.
Yung isa, gumagawa ng mga magbibilang pa.
Hmm. Parang yung addition daw baka para sa ego lang natin.
Hmm.
Yung multiplication para talaga sa mission.
Grabe yung distinction na yon, no? At may panganib pa raw, ito yung medyo nakakatakot, na yung isang matatag na organization na puro addition lang, pwedeng maging bottleneck.
Ah, parang bara.
Oo, parang nagiging bara mismo sa paglago. Kasi kung lahat ng desisyon, lahat ng initiative, pati pag-welcome sa bago, kailangang dumaan sa isang ah, maliit na leadership team, anong mangyayari?
Hmm. Mauubos sila.
Mauubos yung energy nila, tapos nalilimitahan yung pwedeng mangyari.
Hmm.
Yung focus, nagiging masyadong paloob, imbes na palabas.
Hmm. Nakakalungkot pag gano'n, no?
Pero dito, dito papasok yung ganda ng argumento sa source eh. Sabi kasi, hindi naman daw ito bagong strategy lang.
Yun nga eh, syon pa lang.
Oo, binabalikan yung Genesis eh. Genesis one point twenty-eight. Magpakarami kayo at punuin ninyo ang daigdig. Mula raw sa butil na nagiging halaman, tapos yung halaman nagbubunga ulit ng maraming butil.
Cycle, di ba?
Oo, cycle. Tapos yung mga pamilya na nagiging bansa. Ito na raw yung natural pattern ng buhay. Standard operating procedure, kumbaga, ng Diyos.
At kitang-kita mo yung pattern na yan, tuloy-tuloy sa buong Biblia. Yung promise kay Abraham, di ba? Yung lahi niya, sindami ng bituin, hindi lang marami, kundi parang hindi mo na mabilang.
Exponential talaga.
Exponential. Tapos si Jesus, yung mga talinghaga niya about sa Kingdom of God, lagi ganun yung theme. Butil ng mustasa, maliit lang sa simula, pero nagiging malaking puno.
Yeah.
Nagiging malaking puno, yung lebadura konti lang pero pinapaal sa buong masa ng harina. Malinaw na yung design, expansion, pagkalat. Hindi para ikulong sa isang lugar.
At si Jesus mismo. Yung mismong ginawa niya, yung blueprint niya, multiplication talaga. Hindi niya lang inipon yung mga tao para sa kanya.
Hindi collection ang goal.
Hindi. Ang ginawa niya, nag-invest siya ng todo, pero sa ilan lang yun. Yung labing dalawa. May apat na steps pa nga na binanggit dito eh. Una, tinawag niya sila para makasama niya.
Relationship muna.
Oo. Pangalawa, binigyan niya sila ng kakayahan. Sinanay, tinuruan, equip kumbaga.
Luke nine.
Tapos pangatlo, isinugo niya sila, binigyan ng authority.
Hindi lang tinuruan, pinadala talaga.
Oo. At pang-apat, ito yung crucial, pinagkatiwalaan niya sila nung misyon na magparami pa. Gumawa rin ng mga alagad, Matthew twenty-eight. Hindi niya sinentralize sa sarili niya.
Ganyang-ganyan din si Pablo kay Timoteo, di ba? Yung two Timothy two two. Grabe yon. Para sa akin, yun na yung pinaka-clear na multiplication verse.
Ano ulit yun?
Ang mga bagay na narinig mo sa akin, ipagkatiwala mo sa mga taong mapagkakatiwalaan na may kakayahang magturo rin sa iba.
Okay.
Apat na henerasyon, Pablo kay Timoteo, Generation one, Timoteo sa mga mapagkakatiwalaan, Gen two, sila magtuturo sa iba, Gen three, at yung iba magtuturo pa, Gen four.
Wow! Apat agad sa isang verse lang.
Nandun na yung D N A yun, yun dapat ang normal.
So, kung ganun pala, no? Design sa creation, model ni Jesus, ginawa ng mga apostol.
Ang laking tanong ngayon na tinatanong din dito sa source, bakit parang mas common yung addition lang ngayon? Bakit parang nawawala yung multiplication?
Mukhang um, maraming factors eh. At yung iba, masakit tanggapin kasi parang ang very human, may binanggit ditong mga hadlang. Isa yung control, comfort.
Ayon.
Multiplication kasi, kailangan mong mag-let go.
Magtiwala sa iba.
Magtiwala sa iba na ah, baka hindi nila gawin exactly the way you want it or worse, baka magkamali sila. Mahirap yun.
At kasama na rin siguro diyan yung fear of failure, yung takot mabigo. Kasi pag addition, parang mas safe, no? Centralized eh.
Mas predictable.
Oo, pag nagpadala ka na ng iba para mag-umpisa ng bago, wala ka ng direct control. Paano kung pumalpak?
Delikado sa brand, di ba?
Oo, totoo yan.
Tapos isa pa, yung short-term satisfaction. Kasi yung resulta ng addition, kita mo agad eh. May bagong tao, may event, may pumapalakpak.
May numbers na marireport agad.
Oo. Yung multiplication, parang pagtatanim yan eh. Matagal sa umpisa, walang instant reward. Kailangan ng patience, kailangan ng faith.
At lahat to, parang ang ugat, sabi rin dito, ay yung discipleship deficiency. Kakulangan sa totoong paghubog ng disipulo.
Hindi lang member.
Hindi lang member o attendee, kundi yung tao na hindi lang natuto pero kaya na ring magturo at humubog ng iba. Mas madali kasi talagang mag-attract ng tao kaysa mag-invest sa paggawa ng disciple makers.
At dito, bumabalik yung sinabi mo kanina, yung pastoral bottleneck.
O nga no, connect pala.
Connect talaga. Kasi kapag lahat nakasentro sa isang tao o iilang tao, hindi naman siguro nila sinasadya, pero sila mismo yung nagiging kisame.
Limitasyon.
Limitasyon. Sabi nga dito, kailangan daw ng shift. Mula sa pagiging gatekeeper na bantay lang ng pinto, gardener, hardinero, na ang trabaho magtanim, mag-alaga, para dumami pa, para lumawak yung hardin.
Papunta sa pagiging?
Naalala ko tuloy yung advice ni Jethro kay Moises.
Ah, sa Exodus. Yung napapagod na si Moises.
Oo. Sabi ni Jethro, hindi mo kayang mag-isa yan, mag-delegate ka. Practical wisdom for multiplication yun eh.
Alam mo, may part dito sa source na talagang nagpa-wow sa akin. Yung Math of the Kingdom. Grabe yung comparison nila.
Ah, oo. Ito yung kay adder at kay multiplier, di ba?
Yun. Si Adder, masipag siya. Every year, may isang taong naakay niya. So after ten years, ilan sila? Siya plus ten. eleven.
Okay na rin, may resulta.
May resulta, consistent.
Pero si Multiplier, sa first year, isa rin. Pero ang ginawa niya, tinuruan niya agad yung isa na yon kung paano rin gumawa ng disipulo.
Nagre-reproduce agad.
Oo, so next year, silang dalawa, tig-isa ulit. Apat na sila. Next year, walo. Tuloy-tuloy, pagdating ng year ten. Hindi eleven.
Hindi. Mahigit isang libo. one thousand twenty-four kung tutuusin. Grabe yung difference. Nakakalula.
Sobra. At pagdating daw ng twenty years, si Adder, twenty-one lang sila. Si Multiplier, mahigit isang milyon. Hindi raw ito magic. Ito yung power ng exponential growth na nasa kingdom principle. Hindi nakasalalay sa isang superstar, kundi sa bawat isa na nagiging agent of multiplication.
Ganda rin nung analogy nung cathedral vision versus forest vision.
Oh, ano yun?
Yung cathedral, di ba, ang ganda, centralized, impressive, pero hanggang doon lang siya.
Fixed yung laki.
Fixed. Yung gubat nagsisimula sa isang buto, nagiging puno, yung puno na yon nagkakalat ng libu-libong buto pa, na nagiging puno rin, hanggang yung buong bundok, gubat na. Yung early church daw, forest model.
Kaya kahit nagkawatak-watak sila dahil sa persecution?
Lalo lang kumalat, parang mga buto na isinaboy.
Gets ko. Okay, so malinaw yung potential, malinaw yung design, malinaw yung math. Pero ang tanong palagi, paano? Paano to gagawin? Paano lilipat from addition to multiplication sa practical na paraan?
Mukhang yung pinakauna talaga, based ito sa nabasa natin, nasa mindset. Hmm. Kailangan mag-isip ng panghenerasyon.
Hindi lang pang ngayon.
Hindi lang pang sarili mong ministry o lifetime, sino yung spiritual children mo? Mm-hmm. Sino yung magiging spiritual grandchildren, great-grandchildren, yung legacy ang tingin. Tapos, kasabay niyan yung ginawa ni Jesus, mag-invest ng malalim sa ilan.
Quality over quantity.
Oo, hindi paramihan ng contacts, palaliman ng relationship at training sa mga taong may potential mag-multiply rin.
Tapos, hindi lang sila basta tuturuan. Kailangan din silang bigyan ng tunay na kapangyarihan, i-empower, mm-hmm. tapos i-release, pakawalan para gawin yung misyon.
Yun yung mahirap minsan eh, yung pag-release.
Oo, kasi kasama nun yung pagtanggap sa risk mm. na baka hindi perfect yung gawin nila, Mm-hmm. baka magkamali. Kailangan daw ng culture na nagse-celebrate ng pagsubok, hindi lang ng success.
Yung failure, learning opportunity daw, hindi endpoint.
Laboratorio daw.
Laboratorio, tama. At para masuportahan to, kailangan din baguhin yung sinusukat. Hindi lang attendance at budget.
Ang tanong, ilang disipulo na ang gumagawa ng disipulo? Ilang leader na ang na-raise up at na-send out?
Yung sending capacity versus seating capacity.
Sakto. At para mangyari to consistently, importante yung may malinaw na multiplication vision statement. Hindi lang basta vision, kundi specific for multiplication. Generational, expansive, leadership focus, gospel-centered. At inuulit-ulit hanggang maging D N A.
Kasama rin dyan yung pagiging intentional kung saan ka magtatanim next, yung parang Judea and Samaria mo. Anong specific communities or groups.
Oo, focus.
At aktibong paghahanap ng mga potential planters, yung mga susunod na mag-uumpisa. Sabi pa nga, gamit yung First Samuel sixteen point seven, huwag lang tumingin sa labas.
Hindi lang sa resume o galing magsalita.
Kailangan daw ng mata para sa character, sa calling, sa potential capacity, kahit di pa halata.
At para hindi to chamba-chamba, kailangan ng sistema. Yung leadership development pipeline, isang proseso talaga.
Hindi lang one-time seminar.
Hindi, mula sa pag-identify sa kanila, sa pag-equip, sa pag-apprentice, yung parang on-the-job training, kasama ng experienced leader, hanggang sa pag-commission o pagsugo na may kasamang ongoing support. Sistematiko dapat.
Hmm, ang daming practical steps, no? Pero may isa pang layer ito na binanggit sa dulo na hindi dapat makalimutan.
Oo, at ito yung pinaka-importante siguro. Nasa gitna ng lahat ng strategies, ng numbers, ng pipelines, kailangan nating tandaan, ang tunay na multiplication, hindi lang to gawa ng tao.
Ah, oo.
Higit sa lahat, ito ay gawa ng banal na espiritu. Yung mga kwento sa Acts, yung mabilis na paglago, hindi yun dahil ang galing ng strategy nila eh.
Hindi dahil sa program.
Hindi. Sabi sa Acts six point seven, ang salita ng Diyos ay lumaganap. Tapos dumami yung mga alagad.
May divine intervention.
Kahit yung mga parang negative, like yung persecution sa Acts eight na nagpakalat sa kanila, ginamit ng Espiritu para mas kumalat pa sa Judea at Samaria.
Ginamit pa rin.
So, may sovereignty ng Diyos dito.
Kaya ang kailangan pala talaga hindi lang galing at plano, kundi lubos na pagsunod kay Kristo.
Obedience?
Kahandaang mag-release, magparaya sa iba, masiding pananalangin, at pag-asa sa Diyos na gagawa siya ng higit pa sa kaya nating isipin. May magandang image dun sa dulo eh, yung seeds in your hand.
Oo, parang bawat isa sa atin may hawak na buto.
Pwedeng yung truth na alam natin, yung testimony natin, yung influence, skills, resources, ang hamon. Huwag mong itago yung buto.
Itanim mo.
Itanim ng sagana.
Parang yung sa parable ni Jesus, yung nahulog sa good soil, nag-yield ng thirty, sixty, one hundred times.
Grabe yung return, no?
Oo. At yung pagtatanim na yon, pakikiisa daw sa mismong tibok ng puso ng Diyos.
Wow!
So, ano ang takeaway natin dito? Para sa'yo na nakikinig, malinaw yung hamon eh, isang malaking shift sa pananaw. Mula sa pagiging kontento sa addition,
Yung dahan-dahan lang.
papunta sa pagyakap sa multiplication bilang normal, bilang standard ng kingdom. Ito yung difference between counting people versus making people count.
Ganda nun.
Maintaining an institution versus creating a movement. Building a monument for today versus leaving a legacy for tomorrow.
Ang bigat, no? Pero exciting din. Kasi ang multiplication sa huli nagsisimula sa isang desisyon, isang personal choice na mag-invest ka hindi lang sa sarili mo, kundi para sa isang spiritual legacy na aabot sa iba at sa mga susunod pa sa kanila.
Hmm.
Kaya siguro, ang iiwan nating tanong para sa'yo ay ito. Ano kaya yung isang maliit lang pero matapang na hakbang na pwede mong gawin simula ngayon?
Kahit maliit lang ah.
Oo, kahit maliit, sa personal mong buhay, sa pamilya mo, sa trabaho, sa community, para itanim yung binhi ng multiplication. Isang step na gagawin mo nang nagtitiwala hindi sa sarili mong galing,
Kundi sa Diyos na magpapalago.
sa Diyos na magpapalago nito ng higit pa sa nakikita o inaasahan mo. Paano kung, sa dulo talaga ng lahat, ang tunay na sukatan ng buhay mo ay hindi yung naipon mo, kundi yung mga henerasyon na naubog, naabot, nagpatuloy dahil pinili mong magtanim at magparami.